Magandang araw mga boss! Kumusta ang pagbuhay-buhay? For today's video, araw ng Martes, August twenty, twenty twenty-four. Kanina nga ay gumising na naman tayo ng madaling araw para ihanda yung mga lulutuin natin. Alauna ng madaling araw nga ako nagising. At ito naman si Padi ay alas dose trenta ay nandito na pala. Pagbukas ko nga ng ilaw ay kumatok na siya. Mas nauna pa nga siyang magising sa akin. Pagdating nga niya ay inasikaso na namin yung mga lulutuin. Siya na nga ang nagluto kanina, bali back up lang niya ako. Kailangan na kasi niyang matutunan lahat ng mga lulutuin dahil nga sa aalis na ako papunta ng Manila. Habang busy nga siya sa pagluluto ay minekos-mekos ko muna itong harina. Dahil nga sa mag-aalas singko na ay nailuto na namin itong mga pangsilog. At ako naman ay natuhog ko na ang mga gagawin namin pang corn dog. Nakaredy na nga itong siomai para i-steam. Naluto ko na nga rin itong sauce ng carbonara at tuna pasta. Pagsapit nga ng alas singko ng madaling araw ay dumating na itong mga kasama namin. Bali kanya-kanya na nga rin silang mga inaasikaso. Si Padi nga ay busy na rin sa pagsasangag habang niluluto niya ang bread roll. Ito nga si Malin ay inaasikaso na yung pang coffee jelly. Halos nakaredy na nga yung lahat na dadalhin sa kabilang kantin. Dito nga sa labas ay nakapag-display na rin kami ng mga paninda dito. Kadalasan kasi pag alas sais ay may mga bumibili na sa amin. May mga estudyante kasing maagang dumating. Yung iba nga ay dito na nag-aalmusal sa food house. Ito nga ang fried noodles namin ay napakamura lang. May isang pirasong siomai at bread roll sa halagang twenty-five pesos lang. Ganon din itong cheeseburger, twenty-five pesos lang din. May kasama pang pipino at may sesame seeds pa yung tinapay. Kaya san ka pa, yung twenty-five pesos mo ay busog ka na, masarap pa.
Hmm? Nilod lang ako.
Pansit lang sa ako.
Uri, graduating ka na ha.
Hmm, tulo sa ako.
Kailan ako ni ano premyo?
Tapan ako.
Ano ba iyo? Pera.
Sopas sa akin. May sopas ba?
Duwa na pansit. May so.
Ay, sino napansin ah? Sino sopas?
Sino sa pa?
Sa na pansit. Walang bayad pa sa ano ha.
Ah, ang pagkain niya.
Ito ba mga tabi atis tabaw?
Kuya, sopas man sa'yo.
Mga uniform.
Raven.
May nagbablog pa ako. Pagod na.
Extra P D M.
Gwapo ko talaga.
May bayad na yun na sopas, tabi.
Kay ba, pwede ka gwapo talaga sa gamot.
Oo, bye.
Gwapo ko talaga.
Boss, pwede mag-ayos ako?
Bablog pa ako.
Sino? Game.
Ano yun nakasya?
Sabi mo sopas.
Pagkatapos nga ng recess ay inasikaso na namin yung mga lulutuing ulam para sa pananghalian. Dahil nga sa natulog ako kaninang tanghali ay hindi ko na na-video yung ibang mga ganap dito sa food house. Alas kwatro nga ng hapon ay naglilinis na sila dito at si Jason naman ay inaasikaso na yung mga pangsangkap para bukas. Nakapagluto na nga rin si Malin ng gulaman para sa coffee jelly. Nagsiuwian na nga sila kaya ako lang yung natira dito. Magsasaing na nga lang ako para sa pangsangag para bukas. Habang nakasala nga yung sinaing ko ay nakipagkulitan sa akin itong si Baby.
Pas.
Dahil nga sa alas singko na ng hapon ay nagpapahinga muna ako. Maliligo pa kasi ako maya-maya. Maraming salamat mga boss sa panunood.